Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Kuya Awie Bicolano Ako. Kumusta na po kayo? I hope na nag-enjoy kayo kung saan man kayo naroon. At the same time, lagi po tayo mag-iingat sa ating sarili kasi, di ba, sa panahon ngayon, hindi natin inaasahan ang mga dumating na sakuna sa ating bayan. Alam mo naman na kailangan talaga natin na magkaroon tayo ng ano, awareness sa ating sarili at the same time sa ating minamahal na nature na Pilipinas. <laughs> Kaya kailangan pangalagaan natin ang ating bayan upang sa ganun, hindi tayo mapunta sa malagim at mapanirang kalamidad. So, kailangan magkaroon tayo ng awareness o cooperation sa ating namumuno, especially sa Marcos administration. Okay guys, nandito, actually guys, nandito ako ngayon sa GT. Actually, palagi ako dito nagpagas every time na pagaray na ako. So, before ako maggarahe kasi kailangan ipo-full tank ko muna para sa ganon, pagbiyahe ulit natin kinabukasan. So, hindi na tayo mag-worry, full tank na yung ating sasakyan ng gasolina. So, actually guys, ngayon talagang sa panahon ngayon talagang hindi natin maiwasan na ang lahat ng mga bilihin tumataas. Dahil talagang sa kasalukuyan talagang magkakaroon pa rin talaga ng giyera sa ibang karatig nating bansa. So, especially sa, you know, sa Israel, right? Israel, no? And sa Lebanon. So, kaya sa ating mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa, dobleng ingat lang tayo dyan. Kung pwede nga lang, di ba? May ang ating government nag-effort na makauwi na kayo kaagad dito sa ating bayan. Para sa ganun ay hindi na kayo magkaroon ng problema dyan sa inyong tinitirahan na bansa dyan, especially sa Israel and Lebanon. So, dobleng ingat lang. Okay. Kaya guys, I hope na sa ating mga kababayan na Dobleng ingat lang talaga. Okay guys, i-share ko lang sa inyo kasi siyempre maaga malapit ang Pasko, no? So kaya na-surprise tayo kasi bibigyan daw tayo ng ano, ng giveaway. So malaking tulong 'yan. So actually malaking tulong 'yun kasi pag mayroon tayong mga, you know, may mga hindi natin inasahan na bigla lang bubuhos ng malakas ng ulan. So mapakinabangan natin kung ano man yung ibibigay sa atin. Kaya guys, ayan, interview natin yung ating kaibigan na gasoline boy. Ang ating kaibigan kasi mabait sila dito eh. Mabait talaga ang mga taga GT dito sa Mindanao Avenue, sa may Pag-asa, Quezon City. Kaya guys, in-advise ko sa inyo, palagi tayo mag-ingat sa ating sarili, ha. Ayan guys, ibibigay na sa atin yung giveaway. Kaya panoorin natin. Interview natin. Hello guys, nandito tayo ngayon sa GT guys. Mayroon tayong nakuhang prize, kumbaga giveaway. Maagang pamasko sa ating
JT.
Sa GT. Sir, thank you very much sir sa binigay mo sa akin, maagang pamasko ng GT. Sir, ano masasabi niyo sir sa mga ano, sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyo, sir?
Dapat tulungan sila mga sa mga ano, sa matataas na posisyon ngayon. Tulungan sila kasi nangangailangan sila ngayon.
Sir, thank you sir ah. Thank you sa binigay niyo sa akin sa maagang pamasko ng GT. Thank you, thank you. Okay.
Ano?
Ayan.
Saan mo, boss?
Okay.
Sige, okay na yung nakaganyan lang. Sige mo na lang.
Ayan guys. Okay, proof para at least Na-receive natin yung ano, giveaway nila.
Thank you, thank you.
<laughs> Thank you. Guys, naibigay na sa atin ang giveaway. <laughs> Thank you, thank you very much, JT Station. Thank you very much sa maagang pamasko. Ay, malaking tulong tong payong na to. Malaking tulong to. Malaking tulong talaga to. Malaki, mahaba. So, malaking tulong to kasi may mga time kasi na bigla lang bumubuhos na malakas ang ulan, bigla lang, di ba? So, may panangga tayo para hindi tayo magkasakit. Para maiwasan ang sakit. Sa panahon ngayon, bawal tayo magkasakit. Ano? Kaya muli, guys, dobleng ingat lang tayo sa ating mga sarili, at the same time, save our family and also our health. Thank you very much. I love you. Ay, salamat.
Panibagong buhay na naman. <laughs> I love you. Diyos mabalos.